May nagpalit dito mga kabraso, matagal na. Nagpalit ng ano shell, oh. Napakalaking alimango nito. Aray ko. Ayos na ayos yung pagkalubog ah. Sa dulo. Ay, ayun, lumabas agad. Ayun mga kabraso, pulahan. Lumabas. Ay, babalik ka pa ha. Laki. Medyo madilim pa dito sa loob mga kabraso. Ayun, mga bakas dito. Good size na rin to. Hanapin lang natin. May mga pinagkainan din siya. Ayun, yung mga basag na shell. Oras natin mag-aalas 6 pa lang. Ito. Bakas. Sana lang madali natin to. May nagpalit dito mga kabraso, matagal na. Nagpalit ng ano shell, oh. Napakalaking alimango nito. Aray ko. Tagal na to. Sobrang laki na. Di pa natin mahanap yung gumagala. Nagpahinga siya dito mga kabraso. Ayan. May mga bakas. Ito yung palagi nating naaanuhan, yung hindi lang natin sinisira. Na halos puro pahingahan yung ilalim. Galing nga dito. Pati dyan nagpahinga. Dito ang pinakailalim nito.
Malalaki yung bakas. Dito yung pinakailalim nito mga kabraso. Ito yung talag. Ay, nandito nga mga kabraso. Ayun. Yung pinakagitna. Diyan talaga. Kung saan medyo mahirap. Kung dito sana medyo mabilis lang. Lumipat. Pumunta sa gitna. Ay. Ay ko. Saglit lang mga kabraso. Ang hirap. Trapistuhan niya oh. Yun. Talagang hindi ko lang to inaano yung mga ugat dito mga kabraso para hindi masisira dito. Kasi kapag binawasan natin yan, aanuhan pa rin naman pero madalang na lang. Hindi gaya ng ganitong hindi ginagalaw yung mga ugat. <clears throat> Diyan pa rin yun yung dati rin. Saan na kaya yung kalawit natin dito? Palabasin lang natin. Lang. Ito lang yung mahirap na parte dito mga kabraso kay talagang umaano yan. Asiksik. Labasin ko muna mga kabraso. Gandang umaga nga pala sa inyong lahat. Ayan. Ayan, ilalabas muna natin to para makahunting ulit tayo. Sana lang ay makadagdag pa tayo. <laughs> Hindi pa naitatali. Ayan mga kabraso. Naiangat natin dito sa puno sa mga ugat gamit ang dalawang kalawit. Well, sumisiksik lang din siya kapag pinapa ano natin dito, napalakad, pumupunta sa masukal. Ayun, binatak natin, ginamitan natin ng dalawang kalawit para hindi malagay sa alanganin. Kasi kapag isa lang gamitin tapos sumipit siya na iangat, yan, andun yung ano na pumuputol yung ano niya, kusang pumuputol. Lalo na pag babae, yun talaga. Maiangat lang. Basta sumipit.
Ayan, good size. Napaka-season pa. Ayan, tali ko na to mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Ay, thank you, thank you Lord. Ito pala yung mga bakas niya dito. Luma, meron din bakas ng bayawak na luma. Bago lang siya dito. Doon talaga siya mga kabraso kung saan natin kanina sinusundan. Bali, umano lang dito, umakyat. Palagi to dito. Yung ano natin, gilid ng sapa. Ito lang yung pinakamalaking puno dito na napakaraming ugat. Ito yung pahingahan dito. Ayan, 7:38 na ng umaga mga kabraso. Bali, medyo malayo-layo na naman yung nilakad natin doon sa nakuhaan natin ng alimango kanina. Ayan. Papunta tayo dito sa panghuling spot na ating pinupuntahan. Yung dito lang to, yung nilalakad lang natin. Hindi pa tayo dumayo ngayon. Itong mga susunod na araw, pwede na dumayo. Ay, may mga bakas dito mga kabraso. Oh, mabakas nga ito. Ayun. Medyo klaro. May butas to dito pero hindi kalakihan. Ayun. Ah, parang gumagalaw yung tubig. Nakuhaan ko na to dati. Na-reject. Mahirap na. Kaya yun. Ay, wala. Lumabas lang. Ito yung isang to. Ito yung talagang boarding house dito. Kasi kahit malalaki, kayang pumasok dito mga kabraso. Kaya lang parang hindi pumunta dito. Wala siyang bakas. Wala. Walang bakas dito. Ito tuloy dito na. Malaki to, malawak.
Wala, hindi pinasukan. Hanapin na lang natin bandang taas. Kabraso, naunahan tayo sa boarding house. Maraming bakas oh. May mga ano talaga. Ewan ko kung kailan lang binanatan. Yan oh, binutasan dito sa kabila. Dito yung kinuha. Sure ako ito yung pinantali niya, yung kalahati sa laman dito. Hindi ko man to dito binubutasan. Dito lang. Ngayon, linisan ko. Ayusin ko to, tatakpan ko para ganun pa rin, maging <clears throat> boarding house pa rin siya. Sayang kasi. Ito yung mga ginamit nila oh. Gumamit sila ng kahoy pang ano, yung pinanghukay. Naunahan tayo. Pero sige lang, ayusin ko muna. Yan. Sarado na ulit dito. Ito na lang yung butas niya. Entrance. Wala tayo taga-ayos. Yan ay talaga yung nakadali dyan ay hindi ano na hunter. Walang balak ayusin yung butas. Ah, yun yung nag-aano dito. Nagkukupra. Siguro ko ay yan yung mga anong buhok na nahulugan doon banda. Nakita na may mga maraming bakas siguro. Nagkukupra dito. Yun yung nakadali. Okay. Hanap na lang tayo. Sana lang makadali pa. Pa-high tide na. May mga bagong bakas din dito mga kabraso. Malalaki rin. Oh, galing dito. Ay, bagong bago lang. Kaaangat lang mga kabraso. Yan oh. Pinagpahingahan. Ah, kaangat. Saan kaya? Sana lang madali. Madali natin to. Ay, ayun agad mga kabraso. Ayun.
Ayos. Ay, ito. Ay, nako. Ay, thank you, Lord. Ayun oh, good size na good size. Ay. Ay, thank you. Ito yung nakalaan para sa atin. <laughs> Yung isa na boarding house ay sa kanila yon. Ay sabi nga ay hindi mapupunta sa iba ang para sa iyo. Ayun, nakalaan para sa kanila. Kasi doon sa pinagtratrabahoan nila yon. Ayun, unahan lang yon. Ay, parang mas malaki pa ito mga kabraso kaysa sa nauna natin. Pero unti lang. Halos parehas lang din. Yung kanina ay baka nasa 7 yan. 7 hanggang 8 grams. Ayos na ayos yung pagkalubog ah. <laughs> Dito rin siya unang umano. Pumisto rin siya dito. Tapos dito lumipat. Labas ka na lang, labas. Labas na lang, labas. Huwag doon, dito. Oh. Ito. Hirapan tayo doon. Ah. Talagang binabali niya. Hunda ka lang doon sa walang sagabal kay doon ko tatatali. Bali na yung panungkit oh. Sinipit niya. Tali na natin to mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Ay, thank you, thank you Lord. Blessings. Yun oh. Sadsad na tayo sa taas mga kabraso. Dito sa sasahan. Pahitide na. Dito mga kabraso may napansin tayong bakas. Binuksan ko tong may nakatakip dito. Binuksan ko. Yan. Butas ito at maraming bakas. Yan yung mga bakas.
Parang hindi di na ano, di na diretso.
Tinakpan na natin mga kabraso para maging boarding house din dito. Bali dito lang bubuksan. Ano to? Yung puno ng niyog na natumba. Punta dun. Doon pa yung puno niyan. Ayun. Punta dun. Boarding house to mga kabraso. Andito yung exit nito sa wala, lumabas lang din. Ito na yung huling boarding house mga kabraso. Ito yung pinaka-exit niya, yung takip. Ito, may pinagkainan, tsaka may bakas. Pinuntahan din ng bayawak. Sana lang ay andito. Parang malabo yung tubig. Uy, tinamaan. Wala. Tumakbo ata. Andun sa dulo mga kabraso. Meron. Ah, sa dulo. Ay, ayun. Lumabas agad. Ayun mga kabraso. Pulahan. Lumabas. Ay, babalik ka pa ha. Laki.
Ano yan? Baka bumalik. Ay! Anak ng... Babalik nga. <laughs> Yan siya. Good size. Nakaw. Nakaw. Balik ko muna mga kabraso. <laughs> Tali muna natin. Yan. Atakas. Ayos. Kadagdag din tayo mga kabraso. Tsaka good size na. Ito sure ball na to sa kalahati. Pasok na ba? Ayos. Thank you Lord. Ilang boarding house din yung walang laman. Meron laman pero nakakalabas. Ito lang yung ano. Panghuli na to. Malapit na sa barangay. Dito na tayo yan sa mga sasahan. Ito yung huli natin pinupuntahan. Pag pauwi, dito na tayo sa taas dumadaan. Kasi yung tubig, di pa aabot dito. Doon tayo umuuna sa mga bakawan. Tali muna natin mga kabraso. Oras po natin ay alas 10 pasado na.
Marami yan doon. Nagla.
Ayun mga kabraso, nasa bahay na tayo. Ito nga pala yung mga huli natin. Ito yung pinakahuli, yung pulahan. Okay na, umabot na ng kalahating kilo.
Yun din yung ginagawa ko kay pag maliit, piniprito ko para walang ano.
Pwede na, pasok.
Oo. Pag inaano lang, paksiw, ay naku. Walang matay.
Bali ito yung una nating huli ngayon, yung tatlo na to. Wala pang ano, iba. Halos mag-isang kilo. Ito yung pangalawa.
Mahilig ako nito, Jim. Yung ano.
Ah!
At yung pinakauna ito.
Sabi ko, kita mo ba sobrang hilig niya dyan?
Kasi nakikita niya ako nung pa siya
Ayan. Report.
Sobrang gusto niya po yun.
nakikipag-agawan.
Mas malaki ngayon. Ano isa?
Gusto niya.
Halos umabot ng 1 kilo. Ayan, okay na.
Pati nga ako sa tuba, mahilig kayo.
Meron na tayong tatlo. Ayun, muli. Maraming maraming salamat mga kabraso sa patuloy na pagsuporta. At kung bago pa lang po tayong napapadaan sa ating channel, huwag na pong mag-atubiling mag-subscribe. Thank you.